Alas 6:44 ng umaga, namahagi naman ng tulong si Governor Rodito T. Albano ng pang-edukasyon, pangkabuhayan at suporta sa mga magsasaka sa mga bayan ng Naguilian at Reina Mercedes, Isabela. Tumanggap ng kabuang 3 million pesos allowance ang 978 scholars ng BRO for Education program para sa ikalawang semestre, school year 2022-2023. Pinayuhan naman ni Governor Rodito ang mga mag-aaral na pagbutihin ang kanilang pag-aaral bilang pasasalamat sa kanilang mga magulang. Para naman sa mga magsasaka ng tabako, naglaan ang pamahalaang panlalawigan ng 23.86 million pesos mula sa tobacco excise tax. Ang tulong ay batay sa laki ng sakahan kung saan 25,000 pesos kada ektarya at dami ng ani na 5 pesos bawat kilo. Namahagi rin ng suporta para sa mga benepisyaryo ng Isabela Recovery Initiative to Support Enterprise o iRISE ang pamahalaan, katuwang sina LPGMA Party List Representative Attorney Alan T. at iba pang mga lokal na opisyal. Ang hakbang na ito ay bahagi ng patuloy na pagsusumikap ng pamahalaang panlalawigan upang suportahan ang edukasyon, agrikultura at kabuhayan ng mga Isabelenyo.